Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Sa pagkapanalo nga ni Anne Patricia Lorenzo sa Miss International Queen Philippines twenty twenty-five ay umani ito ng maraming bashing at maraming nagsabi na cooking show ang naging labanan. Ngunit ano nga ba ang masasabi ng isang Kirk Popiolek na minamahal ng marami na nais na siya ang panalo sa gabing ito? Narito ang mensahe ni Kirk Popiolek para kay Anne Patricia Lorenzo. To Ate Anne Patricia Lorenzo Diaz, as you carry our dreams to Thailand, know that I am behind you all the way. You are destined for greatness. I believe in you. Go get that fourth crown for us. You are more than capable. At ito nga ang heartfelt message ni Kirk Popiolek, ang Miss International Queen Philippines finalist. Kaya para sa lahat ng mga Pinoy pageant fans, patuloy na lamang po nating tanggapin ang lahat ng naging resulta ng kompetisyon at patuloy nating suportahan ang ating mga Pinay beauty queens. Maraming salamat sa panonood.